So, what's up mga ka-idol? Meron po tayong maibabahagi ngayong araw. Ito yung Pagsabayan Island na nasasakupan po ng Municipality of San Benito, Siargao Island, Surigao del Norte. Ayan, actually mga ka-idol, andito po tayo ngayon sa Barangay San Juan, kung saan tayo magpapalipad ng drone shots papunta po dun sa island. Ayan, so bali ang layo pala nito mga ka-idol is 2.5 kilometers. Ayan, pag andito po tayo ngayon sa San Juan. Tignan niyo naman kasi mga ka-idol, napakaganda naman ito. Actually ito mga ka-idol, isa din po ng tourist spot po ng Municipality of San Benito. Ewan ko lang po mga ka-idol kung nag-operate pa po ito o hindi na kasi napakaganda talaga nito. Itong island ito kasi mga ka-idol, napalibutan po ng white sand at saka napakaraming puno ng niyog. Siguro ang sarap mamuhay dito mga ka-idol, no? Sobrang tahimik, kahit magsiyaw-siyaw ka dyan siguro walang makakarinig sa'yo. Kasi ang dami pang puno dito na pwede mong pangkabuhayan mga ka-idol. So ano pang inaantay natin mga ka-idol? Tara na dito at mag-relax at mag-enjoy. So hanggang dito na lang po mga ka-idol. Salamat sa inyong panonood. God bless.